Mayo mayo mayong gabi, mga katabako. Kumusta, kumusta, mga katabako, no? Nalang tay share gamay, mga katabako, no? Na aning sa ato ang pamuyo, mga katabako. Usahay makasulti ta sa atong kaugalingon nga kapait na ta, naglisod na ta. Natay mga higala, mga amigo nga atong duulan, pero walang wala man pud sila. Matingata, mga katabako, no? Kung kita'y naa nay moduol nato, dili ta makasulti nga di ta makatabang. Pero kita nga kita ang nagkinahanglan karon, walay mo tabang nato. Kay nang ano, kining pagpait nato, mga katabako, pres nato ako, gapait man pud ko. Kining gapait nato, mga katabako, kining kapait nato, mga katabako, isa man gud ni gud nga challenge sa ato ang manggong kinabuhi. Bahalag maglisod ta, mga katabako, ang importante, mga katabako, magpadayon ta nga diha sa Ginoo magampo. Kay wa ta kabalo og trials lang ni. Kung naman tay maduulan nga mga tao, siguro mapili lang nato. Apan dili pud ta magsige pug kog di pud ta pwede nga magsige na lang tag pangayo tungod maulaw ta, no? So ning ang uban man gud, pag naa kay grasya, duolon kanila. Pero pag wa kay grasya, wala po'y moduol nimo pud. Ingon ana, kung ako na ko'y grasya, na ko'y amigo, murag ana ba, pero walay grasya, wa po'y amigo pod, ingon ana. This is our this mao gyud ni tinuod gyud. Kinahanglan gyud, mga katabako, ang di ta magwala sa paglaom, sa pagampo sa labaw nga makagagahom, mga katabako, nga diin gayud nga hagit kay magpuyo tas kalibutan, perminti ta ginahagit sa kapalaran kung kanus-a ta, kung mobigay ba ta, di ba? Mo na, mga katabako, nga ang tao sa kalibutan, mga katabako, daghan og karakteristik, daghan og karakter, daghan og hulagway. So dili nato matawag nga all creatures, mga katabako, nga you can made it nga ana bitang mutabang, di ba? Mo na, mga katabako, nga Dili pod pwede nga mag-sinelfish pod ta pod, di pod pwede magdinalo ta. Kay naa manggod na manggod sa ten nga sa kuan nga di ta magdinalo manggod. So natay mga higala nga bisag naa dili ba mohatag nato tungod kay mas kinahanglan pa nila. Wala tay makuan sa atong kaugalingon, pero as so far as we're concerned, mga katabako, magkuan na lang ta, mga katabako, padayon ta, mga katabako, sa ato ang adlaw-adlaw nga panginabuhi, pagsuporta, mga katabako, sa akong Katabako Vlog. Ayam, please subscribe, share and like to our YouTube channel, mga katabako. Daghan kayong salamat, mga katabako, hangtod sa sunod gayon, mga katabako, sa atong panagtipon TV kita kita, mga katabako. At ngay karong Sabado atong na nagpa-shout out, mga katabako. So dinhi lang tama, mga katabako, hangtod sa sunod gayon. Mayong gabi kanyong tanan. Hinaot, mga katabako, nga ang kalinaw ang kalipay maangko natong tanan og dalaygon ang Dios. Daghang salamat, mayong gabi.